Good day sa lahat. Papakita ko sa inyo ang ating gagamitin ngayong araw na to sa ating pagre-reband. Ito ang rebonding cream na gagamitin natin sa ating dalawang client. Dati ko nang ipinakita sa inyo kung paano ang aking pagre-reband. Siyempre, huwag ididikit sa anit ang ating gamot para hindi masira ang kanilang o ma-irritate ang kanilang anit. At siyempre, itong i-reveal kong reband, tingnan nyo kung ang result niya ay approve ba sa inyo. Kasi ang isa nating client ay may kulay ang kalahati niyang buhok. Bali, yung regrowth lang ang lalagyan natin muna ng pang-reband at yung kalahati na may kulay, ang gagamitin natin dyan ay treatment muna. After one and a half hours, a-applyan na natin ng pang-reband ang dulo ng kanyang buhok para hindi masira at maging shiny at silky. Tingnan nyo mamaya ang result ng ating ginawa. Eto na, linagyan na natin. O, ayan, kita nyo naman. thirty minutes lang yung pang-reband dyan sa may kulay na buhok na yan. Pero meron siyang protection. Sabi ko nga kanina, may treatment na siyang ilinagay. Ayan, nakita nyo naman yung treatment na ilinagay ko dyan, yung nasa white na bottle. Yan ang aking ginamit na treatment. Ayan, kita nyo, silky siya. Walang damage. Iingatan natin ang ating buhok. Kailangan talaga may protection ang ating gamot na pang-reband para naman hindi masunog o maputol ang buhok ng ating client. Bali, dalawa sila. Itong isa ay itim na itim at ang isa naman ay may kulay. Magkapatid sila.